Libo-libong siklistang Bulakenyo ang sumikad sa twenty kilometer bike run sa ginanap na BIDA B.I.K.E.R.S. Bawal na gamot ay Iwasan, Magandang Kalusugan, Ehersisyo ay ReSponsibilidad Ko, program ng Department of the Interior and Local Government, Bulacan Police Provincial Office at Pamahalaang Panlalawigan ng Bulacan. Bago nito ay umindak muna sila sa Zumba Dance Workout para sa kalinsabay na programang Kapitolyo for Life.
Ang inyong lingkod ay lubos na nagagalak para sa pag-arangkada ng ating ipinagmamalaking programa, ang province-wide launching BIDA B.I.K.E.R.S o Bawal na Gamot ay Iwasan, Magandang Kalusugan. Ehersisyo ay ReSponsibilidad Ko. Team up with Kapitolyo for Life. Ito po ay sama-sama nating pagsikad para sa kapayapaan at kaayusan.
Napakaswerte tayo at nag- nabigyan tayo oportunidad maglingkod. Gamitin natin ito sa mga advokasya. Isa na rito ang laban sa droga. Dahil ito'y laban para sa anak natin, laban para sa kinabukasan nila, at laban ng ating bayan. Bulacan, maraming maraming salamat sa pakikiisa rito. Mabuhay ang Bulakenyo, buhay ingatan, drogay ayawan. Bida ka!
Dito sa Bulacan, bibida ka!
Kami ay taga Valenzuela mula sa grupo ng B G P Nationwide Biker Group Philippines na sumusuporta sa, sa BIDA B.I.K.E.R.S Malolos, Bulacan.
Kami ang Senior Bikers of the Philippines, Bulacan Chapter. Happy Singkaban twenty twenty-three!
Matapos pangunahan nina Kalihim Benjamin Abalos Junior ng D I L G, Gobernador Daniel R. Fernando at Vice Gobernador Alexis C. Castro ang pagbubukas ng mga inilunsad na programang BIDA B.I.K.E.R.S at Kapitolyo for Life ay nagtungo sila sa Balagtas Hall, Hiyas ng Bulacan para sa talakayan ukol sa adbokasiya kontra sa paggamit ng iligal na droga kasama ang Liga ng mga Punong Bayan sa lalawigan ng Bulacan.
Kalumpit dumaong ang Kristyanismo, Marilao dambana ng kalwalhatian, Malolos.